Okay. Eto na ang Jigang. Papunta na kami dun sa may cable car. Yan. Aakyat yan sa taas. Eto yung sasakyan natin. Okay. Anong kulay? Hindi natin pwedeng piliin. Kung anong matapat sa atin. Tulad nito. Blue. Ibig sabihin, hindi mo pwedeng piliin kung anong kulay yung masasakyan mo. Ayan ang pag-uusapan natin ngayon. Kasi ang topic natin, raffle. Iniisip na naman ng iba raffle. Atty, may mga papremyo, hindi yan yung raffle na pag-uusapan natin. Kasi yung raffle na iniisip nyo, masaya, nakakatuwa. Ito, itong raffle na to, nakakakaba, tsaka nakakatakot. <laughs> Ano yung unang pagkakataon na nagkakaroon ng raffle? O di doon ka agad sa piskalya. Pag nag-file ka ng criminal case, pag nag-file ka ng criminal complaint, may raffle agad yun. O di ba? Pag yung diniscuss ko na vlog, yung pag-file mo, hindi mo malalaman. Basta isasubmit mo lang yung complaint affidavit mo na maraming kopya, hindi mo malalaman kung kanino mapupuntang piskal yun. O, yun ang unang raffle na alam ko na ginagawa. Iba dyan, karamihan eh. Gusto ko mapunta kay Piskal Gonzales, kay Piskal Garcia. Kasi kaibigan ko, tropa ko yun eh, mabait yun, mapapakiusapan yun. <laughs> Yun ang iniiwasan talaga natin. Yung mga kilala-kilala, kaya hindi mo pwedeng piliin kung saan. Nira-raffle. Ano pa yung isang alam ko na nira-raffle sa piskalya? Noon at ngayon, meron pa eh. Noon at ngayon. <laughs> Okay. Merong mga nagme-mediation o sa piskalya, sa prosecutor's office. Pag hindi nagkasundo sa mediation sa prosecutor's office, magra-raffle ulit. Ililipat sa ibang piskal. Raffle ulit kung ibang piskal na yung pupunta kasi hindi kayo nagkasundo doon sa unang piskal. Kunwari, kay Piskal Gonzales, hindi nagkasundo. O, eh, ira-raffle ulit ni Piskal Gonzales, babato niya sa prosecutor's office, ira-raffle yun doon, hindi mo na alam kung kanino piskal ulit mapupunta. Ano pa? Meron pa, oo. Kasi noon, nung bagong ano pa lang ako noon, bagong abugado pa lang ako noon, na-experience ko yung nagpa-inhibit ako ng piskal. Tinuruan ako ng senior ko. Kasi yung piskal na napuntahan nung isang case ko, parang sinasabi ng piskal sa akin, pinagtutulungan niyo yung ano, porket mahirap yung tao, porket ganyan ang itsura. Kinakampihan niya. So sabi ko, boss, anong gagawin ko dito? Sabi ng boss ko, ipaano mo? Ipa-inhibit mo. O, tsaka na natin i-discuss yung inhibition. Pina-inhibit mo at grinant yung inhibition, ibig sabihin, ipapalipat mo ng ibang piskal kasi parang feeling mo may bias eh. Ira-raffle yun sa ibang piskal ulit. No? Sa preliminary investigation pa lang tayo, ha?
Okay, kailan pa ulit nagkakaroon ng raffle? After ng PI, kailan? Oh. Pag raffle, pag sinampa ni piskal. Atty, pag dismiss, ira-raffle pa ba pag dismiss? <laughs> Pagka sinampa ni piskal, magkakaroon ng raffle doon kung ano, kung saan court mapupunta. Siyempre, hindi mo rin pwedeng piliin kasi iniiwasan nga natin dyan yung gusto ko mapunta yung kaso kay Judge Gonzales, ganyan kasi ano ko yun, kumpare ko yun, nininong ko sa kanya. <laughs> Yun yung isang iniiwasan, okay? So, pag sinampa ng prosecutor ang criminal case, siyempre, di ba, sasampa sa korte. Hindi mo mapipili kung saan korte. Ira-raffle din kung saan korte mapupunta. Alright? Diyan na kami sasakay pabalik ulit sa pinanggalingan namin. Attorney, parang napansin namin parang puro criminal case ang dinidiscuss mong may raffle, ah. <laughs> Nagselos ka pa. O sa civil case, ganun din. Oh. Inuna ko lang yung preliminary investigation, inuna ko lang yung sa PI. Pero same lang din yun. Okay, kung nag-file ka ng halimbawa, annulment of marriage, declaration of nullity ng marriage, o mga problema sa mga birth certificate, sa mga titulo-titulo, yung mga ejectment, o yan, mga civil case yan, mga singilan ng utang, o utang ulit, civil case lang yan, ha, hindi criminal case yan. No? Ganun din, pag file mo yung small claims, civil case. Pag magpa-file ka sa OCC, kung RTC man yan o MTC man yan, yung kaso mo na civil case, pag file mo ng complaint mo, hindi sa piskalya, civil case tayo. Pag file mo sa OCC, nung kopya mo ng mga complaint, ira-raffle din yun. Hindi mo rin pwedeng piliin kung saan branch mo gusto mapunta yung kaso. Okay. Sakay na uli kami. Aakyat na uli kami. Ah, enjoy ah. Hindi natatakot. Okay, so pabalik na kami. Tatapusin na natin tong vlog na to, ha? Pagdating sa korte, di ba sinabi ko nga, syempre, ira-raffle ulit kung saan branch mapupunta. Kahit na civil case or criminal case. Ngayon, meron pa bang ibang pwedeng instances na mararaffle pag nasa korte na? Meron! Oh, pag yung case napunta sa mediation. Oh. Sa mediation, pag wala kang mapiling mediator, niraraffle din yung pipili ka, inaano, manual. Parang bingo. Kasi papipiliin kayo doon, di ba? Kinuwento ko na sa mediation niya. Pipili, nakaposing na sila doon. Aga na yung mga mediator doon. <laughs> Wala kang mapili. Dinodraw lots yun. Niraraffle. Oh. Bahala na kung kayo na mapunta. Manual. Oh. Pagkatapos doon, ano pa? Same thing yung sinabi ko sa PI. Kung halimbawa, nagpa-inhibit si judge, ililipat yun sa ibang korte, raffle din. Or halimbawa, yung dati, yung pagka nag-JDR, hanggang ngayon may JDR pa rin. Pagka JDR, panoorin nyo na lang to ha. Pag nag-JDR, syempre ibang judge ang hahawak na mag-JDR dun sa mga magkakalaban ng mga litigante. Ano? Paano? Raffle din. Okay? So, halimbawa, may desisyon na. Mag-a-appeal yung isang litigante, halimbawa, yung accused, convicted siya, i-aapila niya yung kaso niya. Attorney, pwede rin bang iapila pagka yung acquitted? <laughs> Ito na, basta pag convicted lang, panoorin niyo yung mga vlog ko sa mga demurrer ha, saka sa motion for reconsideration. Mag-aapila pag halimbawa, si accused convicted. Pag aakyat na sa ibang korte, kunwari, aakyat na sa Court of Appeals, raffle din, hindi ka rin makakapili doon. Kasi pupunta ka sa Court of Appeals, magpa-file ka doon ng appeal mo. Nira-raffle din yun doon. Okay? Kung isasampa mo, iaakit mo pa sa Supreme Court, raffle din, hindi ka pwedeng mamili. Oh, yan. Yan yung mga instances na nira-raffle. Ngayon, attorney, paano ba ginagawa yung raffle? Yung kanina sinabi ko sa mediation, di ba, manual siya. Sinishake-shake. Oh. Yun lang yung, sa ngayon, mediation na lang ang nakikita kong manual na raffle. Pag nira-raffle sa mga fiskal o kaya sa korte, electronic raffle na yan. Electronic. Hindi na yung sinishake-shake na parang bingo. No. Computerized na yung pagra-raffle. Alright? So, I hope ha, naintindihan nyo kung ano na yung raffle na yan. Kasi, sa totoo lang, may nagtatanong pa eh. Attorney, ano yung meron pang raffle eh. Ano yung ira-raffle? <laughs> Okay. Ito na yun. Para hindi kayo makakapili kung saang piskal o saang kaninong judge mapupunta. Yun ang purpose kaya nira-raffle yung mga kaso. Kaya sabi ko sa inyo eh, hindi exciting tong raffle na to eh. <laughs> Kasi yung raffle na iniisip nyo sa mga Pasko, yung mga may regalo. Regalo yung makukuha ninyo. O, dito sa raffle na to, subpoena or summons ang makukuha mo. <laughs> O, salamat po sa pakikinig ha. God bless. Ciao!